Hello everyone! Welcome back sa aking YouTube channels. And for today's video is another video na naman tayo, guys. And for today's video is tips for new mommies. And bago kayo magpunta sa hospital, kailangan nyo maghanda ng kakailangan ninyo. Or this video is for tips para sa new mommies. If you like this video, please don't skip on watching. So, ang kailangan nato, guys, is kailangan nato naatay kailangan nato, guys, is folder. Ang folder na nani, guys. So, isang sulod ani is kailangan nakahanda ang inyong mga papers, like birth ninyo, Xerox ninyo daan, daghan og Xerox, mga files, and then mga PhilHealth, Xerox niyo ang PhilHealth, then ID ninyo sa inyong PhilHealth, Xerox nyo daan, ibutang nyo sa folder. Tapos, ano ba? MDR or member data record ng inyong PhilHealth. And then, second, pangalawang tips, guys, is dapat naa mo record dito sa inyong hospital. Sa inyong hospital, dapat naka prenatal na mo dito record kay para in case na dito mo idalon sa hospital, di na mo record dito para ma-refer mo sa other hospital. Kailangan namo kung gusto mo kung anak mo, kailangan mo kanang record dito. So, third tips, dapat makabalo mo, handa, i-prepare na ninyo daan ang pangalan sa bata kay inig-abot ninyo anak sa hospital, pangutanon din mo anang sa pangalan ani kay mag-fill up din mo anak sa mga birth niya. So, four tips, kung anak kay na mo, kung newborn na mo, dapat i-prepare na ninyo daan ang mga gamit sa bata. So, inig na sa kuan, dapat kailangan na mga pangalan sa mga lampin, pangalan yung pangalan kay ini panganak ninyo anak mas magsagol-sagol man na, guys, sa public hospital, dapat na siya pangalan sa lampin kay kanang mangayo man ang nurse o kanang kuan, guys, gamit niya. So kailangan dili kanang para sa inyong baby kung na siya pangalan ba para dili mo kami sa ubang tao. So nagtry na nako na, guys, kanang wa siya pangalan din lahi ang naabot sa ko na lampin, dili to ang mga lampin. So mas better na kanang karong adlaw ra ninyo ihatag sample na isa ka socks, isa ka kuan niya, masuoton bitaw og pajama or bonnet or kittens ana ra jud niya yung pangalan, guys, sa iyang lampin. Yung butangan yung pangalan kay para jud sa inyong baby to siya masuot, di kay sa uban ana, guys, para siya mawala. So five tips ko, guys, is yung ano nyo, yung self-employee individual, yung PhilHealth bitaw na ginabayaran ninyo, na inyong ginabayaran ba na mga monthly fees, like kanang sa PhilHealth bitaw, dapat i-xerox sa ninyo, guys, ang mga resibo, guys, kay pangitaan jud mo na inig atol na sa mga bill bitaw, guys, o para ma zero bill mo. So mao po na siya another tips, guys.
So ang ginakaingon, guys, is mas nindot jud na sample kanang Carmen mo na hospital na plano niyo manganak, and then dapat na mo yung record na dito sa 6 months pa lang ninyo na dapat mo prenatal na mo dito pa, and then para in case na walay doktor ana available, ma balhin mo sa laing hospital or ma refer mo sa Tagum ano guys. Dapat na jud may prenatal record dito kung gusto ninyo dito manganak. So is mas nindot jud kung mangita mo laing na mag-watcher sa inyo para di mo maglisod og pangita og watcher kanang like mga silingan ano ba, guys, mo assist inyo mas. Tips nako, guys, dapat naa moy kanang tigom like 15,000 mga anak kay para naa moy kanang gusto ko bitaw na mag-follow up sa mga papeles o papers, mga kuan ninyo sa ospital or mga pagkaon ninyo, dapat naa moy pundo, guys. Dapat always mo prepared. So magtigom na jud mo, guys, no, kanang dako-dako, guys, samtang sayo pa magtigom jud mo para kanang times na kailangan na ninyo naa moy makuot kanang mapamasahe, gasto kay mga anak, guys. Di jud basta-basta, basta magtigom jud mo, guys. Ang akong ka-tips diyan, magtigom mo, guys. Ang balag kanang 15,000 or 11,000 mga anak, guys. Kato ang anak ko, guys, is na may tigom ato, guys, mga 11,000 ito, guys, tanan ang natigom. So kami, guys, is na zero bill mi, guys, kay CS man ko, guys, zero bill mi, guys, kay tungod pud atong sa mga nay nag-support mga anak gud, guys. May giduulan na duoy kay akong partner, guys, kay di jud basta-basta mga anak, guys, kailangan magtigom jud mo, guys. CS kay ko ato, guys, no. So na zero bill mi ato, guys. So kailangan magtigom jud mo, guys, di mo magasto-gasto, guys, pataka. Dapat sugod pa lang tigom na mo, guys, kay mahal kay mga anak karon, guys, di basta-basta karong panahon na. Okay lang tang tung kuan, guys, kanang karang panahon tung sa unang panahon kay di pa pwede ra magbalay mga anak, no. So karon di na jud pwede, guys, hospital na jud ka mo adto na jud ka hospital, guys. Di na jud siya na siya pwede na sa mga lying in, mga sa first panganay nimo, guys, di jud ka pwede mo kuan na, guys, mga anak. Dapat sa hospital jud ka mga anak, guys, kanang first panganay. Okay lang tag kanang na naka-experience, guys, so nang second baby nimo pwede na dira sa lying in. Basta first baby nimo, guys, is hospital jud ka, guys. Kailangan jud nimo mas mga anak sa ospital na gud, guys. So mao lang na akong tips, guys. Ang akong tips sa mga bag-o, no, magtigom jud mo, guys, kay mahal kayo mag kuan karon kay mamuntis, guys, mahal kaayo mga follow up sa mga papers na kailangan jud ninyo magtigom kay na may panggasto, di basta-basta, guys. So mao lang na akong tips, guys, no. Please like and subscribe and click the notification bell para update ka sa next ko video. Bye bye, guys.
Them.